Magandang umaga po, mga kaFarmVin. Dito po ulit tayo sa ilog. Ikatlong araw po, mga kaFarmVin. Ayun po yung kawayan natin. Pangbalagwitan po. Mamamandaw po ulit tayo ng tain, mga kaFarmVin, para may libreng ulam po uli. Naglagay na po tayo dito sa ano uli, sa ating pinaglagyan dati. Ito po, oh. Dalawa dito. Tapos yung iba naman sa baba po. Sa tapat naman po ng tubigan. Habagat pa rin po ang ano dito, panahon, mga kaFarmVin, kaya ang init po. Yan oh. Maaga pa po kaya medyo madilim. Sana po may huli ulit tayo. Pangalawang lagay na po natin dito nung kauna-unahan, tapos ngayon. Sana may huli uli. Pampaulam mamaya po. Magsasako po ng kopras ay. Ano kaya, may huli uli? Yun, may hipon na naman. Pangalawang lagay na po doon sa pwestong iyon. Yeah. Hipon at katang po uli. Salamat po. May libre naman tayo. Ulam. Diyan muna. Cellphone po uli ang ating gamit, mga kaFarmVin. Gawa ng yung ating memory ay iisa. Nakasaksak pa dito sa cellphone yung isang memory po. Gawa ng may isang video pa po tayong i-editin. Pero nagpabili na po tayo kay Nini. Meron ng memory doon sa Tayabas po. Kukunin natin pag uwi po. Pangalawa. Katang laang ata. Ay, hipon din katang po. Ayos, salamat sa blessing. Pababa na po tayo, mga kaFarmVin. Kinuha ko lang po ang ano, dalawa.
Medyo lumiit nga po itong ating ilog, mga kaparmbin, gawa ng mainit na po ang panahon dito. Tapos naghahabagat po. Yun po ay madaling magpaiga. Yung habagat po at saka yung init ng panahon. Kaya medyo maliit po ang ilog. Ano po yung pangatlo? Yun, ah. Ang dami laman na rin lugong na rin. Ito laang po, oh, ito. Napaglagyan natin. Hipon katangpuli eh. Oh. Ba, salamat po. Tatlo na yan. Sa baba po tayo. Ang ganda pong maligo, oh. Ay, katang po. Ah, may hipon din. Ayos po. Ganda ng pwesto po, liguan. Panlima po, ari.
Yun, ang daming hipon. Pilantikan po. Ang ganda ng huli natin ngayon. Hipon katang uli. Dini po maganda magligo. Yan. Maganda ang lagaslas po. Sabi po. Maganda magpamasahe po dito, oh. Ayan po yung tubigan natin, oh. Yan. Dito po magandang pwesto. Medyo malalim po dito, layon. Yan po, oh. Ang aga po ng dalawang bata, oh. Naliligo. Hoy! Aga pa! Lamig! Yan, liguan po ito. Ano ito yun? Ano yun? Nawala? Ha? Ah. Ito po yung liguan ng mga bata. Para po yung pang-anim natin, eh. Ah, walang laman. Yung layon. Isang katang. Paganda ng pwesto eh. Yung isa po ang laman ito. Sadyang ganun po. Ayun, mga naliligo, oh. Mga estudyante po.
Ayan po yung tubigan natin mga FarmVin, no. Pag uwi po ng Tayabas tayo magtatabas ng pilapil. Tabasin pa po yan ay, oh. Yan, lago po. Titingnan po natin kung anong itsura ng ating tubigan. Ay, tabasin nga. Ayan, lago na po ay, oh. Abot pa naman yung tabasin. Yan. Maganda na po, nabilog na oh. Yan. Buntis na po pala oh, mga FarmVin oh. Kapag ganitong bilog, malapit na po siyang umuhay. Ay, magdadalawang buwan na po pala ito sa asing ko ng Agosto po. Kahit anong palay po, pantatlong buwan hanggang 4 na buwan, ayan po ay 2 buwan. Mula pagkatanim ay nauhay na po yan. Nabilog na po ang palay. Ganda. Kaya lang po itabasin oh. Pagkagaling natin ng Tayabas po tayo mga ano, tabas diyan. Yan, bango na po. Bumitak pala ito oh. Delikado itong bumigay. Iisa po ang laman ng isang tain. Siguro bulabog po ng tao yung layon. Wala po nakatirang hipon ay. Para po isa oh. Yun, bawi po dito. Puro hipon naman ito. Walang katang po. Bawi naman dito sa isang tain po.
Dito na po natin iiwanan ito. Gawa ng dadalawang, tatatlong tain na po na andyan. Lalabitin na lang po natin. Para po yung isa, oh. Ito po yung tawiran natin mga kaparmbin, oh. Kapag ka nabaha ang ilog yan. May natumbang kahoy dito. Tapos yung katawan, tumumba po papunta sa ating tubigan. Yan. Kaya nilagyan po natin ng poste doon sa dulo para ano po, hindi malikot yung dulo. Ito na po yung pinakantulay natin kung babaha po ang ilog natin. May mga hawakan naman po, oh. Yan. Kukunin na po natin ari. Ayun, ang daming hipon po, oh. Ay, walang katang dito sa ano, pababa. Madalang. Hipon ang marami. Ay, salamat po. Yan, ang dami, oh. Iya. Timbon. Walang katang dito. Sa isang araw, dyan po tayo sa may pabana. Malapit sa sentro. Ay mamaya po hindi na po tayo makapaglagay muna at gawa ng tayo nga po ibibiyahe muna ng kupras po. Sa isang araw na po. Pag uwi na lang natin. Medyo malalim po dito. Hanggang hita po. Ayan po yung pinagmaisa natin, eh. Meron po dito. Yun. Madulas.
Ano kayang huli? Ah, hipon. Hipon na naman po. Ay, may lahok na katang naman, ari. Hindi kita. Mamaya na po. May isa pa po doon sa baba. Ayun po yung talungan natin, mga kaFarmVin, no? Yan lang po. Ito po yung ating tain po, pinakahuli. Op. Anong huli? Ay, hipon. Ay, salamat po sa blessing. Yeah. Dami uli. Ayos po. Uuwi na po tayo, mga FarmVin. At tayo po ay magtataktak uli sa ating planggana po. Diretso na po tayo doon. Kukunin ko lang po ang tain lahat. Dito na po yung ating huli, mga kaFarmVin. Takpan na natin. Ah, daming hipon po. Oh. Ah, puro hipon. Ah, eh dami agad. Isang katang. Ah, ay, salamat po. Hindi na po muna natin lalagay ang pain. Sa isang araw na po. Hindi muna tayo makakapaglagay po mamaya. Yeah, ay dami agad po. Oh. Yung isang taktak pala ang. Ah, ah. Ara, may katang po. Hipon katang din. Yeah, ay mas marami ang hipon ata ngayon. Kahapon po ay ano, naka 40 piraso tayo. Binilang ko. Ang hipon. Pero ang katang ang dami din po. Hindi po pumasok yung ating mga kumparehan. Eh di, sila na po ang kasama natin kumain ng tanghalian. Inay at itay po. Yan, hipon katang. Ari oh. Oh. Hipon, katang. Yeah. Malaki po pala doon sa tapat ng tubigan. Ang hipon.
Puro hipon tayo ngayon. Sarap po nitong pinais, mga kaparmbin. Kaya lang wala po tayong kamamba. Pag uwi po tayo kukuha doon tapos tayo magluluto dito. Mabango po yun eh. Yung hipon din lalaki oh. Yan. Wala pong gutom din eh. Basta magsipag laang po ay. Ito na po lahat, mga kaparmbin, ng ating huli. Pangatlong araw po, puro hipon ng ating huli oh. Ah, salamat po sa blessing. Ara po yung malaki oh. Yan. Ito po. Oh. Laki po ng sipit oh. Yan. Eh, naninipit. Lalaki. Yan oh. Yan. Salamat po sa blessing araw-araw. Ito po. Bye-bye po muna, mga kaparmbin. Maraming salamat po sa inyo pagsuporta at sa panonood po. Lalo lalo po sa hindi nyo pag-skip ng ads po. Malaking tulong po sa amin sa buong pamilya. Bye-bye po, mga kaparmbin. Ito po.